Makita sa kadalanan karon sa munisipyo sa Alavel Sengir Province nga dili pa baga ang trapiko. Luwag pa ang kadalanan alang sa mga sakyanan, pribado man o nagapamasada nga mga sakyanan. Apan kasagaran sa nagapamasada mga trisikad o ganun sa habal-habal o may usa ka kooperatiba sa four-wheel vehicle. Apan handom karon sa mayor nga ihan na ina ang ilang transport route plan kon LPTRP. So muna na no uh, last week nag uh, together with uh, FTRB. From the region uh, ka na kauban na nato sila. Gi-guide nami sa mga unsay mga pagahimoon no uh, para at least ma na namo na dinhi sa label. Kay uh, mo ni pinaka the best kay super so nakita nato ang mga siya sampol, example, mga sub-standard, mm. uh, tapos uh, automatic no nga which is nga dili ma-restro sa uh, kuan dili gitya for passenger. Mm. Then second, mga habal-habal. So dako problema. Then uh, with regards ang atong national government naga post nga for modernization. So diri pod nakita po nato nang naging part po sa mo ang i discuss no kung unsa pod nato nga matabang uh, nga, nga ma fast nato ang modernization diri sa munisipyo sa Labin. Adunay reaksyon ang mga driver sa trisikad ug habal sa plano sa transport modernization. Og na awon tay mahimo, kay na magina ilahang kay mahimo na lang kita pero dugo na ay line? O na, sir. Ah, minas kayo, sir. sir. O, o kahit puro daghan ng motor. Halos <laughs> balay na yung motor? Halos balay na yung motor, Sige. So kung mag-tricycle na, kasi pre, pari parixtro kayo na? Parixtro kayo pari gina sir. O biyahe na kayo? Biyahe na. Naanay na, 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 mga LTIP-RB pa. Auyang ko, sir. ano naman. Ay, uma, sunod kita sa um, ilahang kuhan. Sa ilahang, sa ilahang kuhan sundun na po naman. Kaya sila magiging mm -hmm. nagkuhan. Hala mag -boat, mag kung kuan may magbuot may nga dili ang nana nga ilahan naman ang kuan di butuman for me. ang plano sir. Para sigurado ang amo ang ah, ruta. Mm -hmm. Ah wala pa man sir dire lang sa poblasyon to proper din sir. Mao gina yeah? Ma ya. Mao gina sir. By, please, sir. Pero wala plano mo extend diri kung asa nga mga puro mo bangay. Akong ah, ambot lang sir kay na may concern nga kung mat humantong LTPRP. Okay. ginakuan nila sir basig na apay uban nga ruta nga sudlon sir. paklaro sab ni Salar nga kung mahitabu na ang pagpatuman sa modernization maghatag kini og ka tuig nga lugway sa mga sika drivers aron mahimo nga tricycle lang ilang mga unit o niya iparehistro og adunay prangkisa. In the heart of changing lives. Crisi Brigadier Jason, Brigada News.